Hello guys, nag-live uli ako kasi <clears throat> pinakinggan ko yung sinabi ni KDR ni Brad Daniel sa prayer meeting. Halatang inis na inis na siya. Kasi hindi ka marunong kasing manindigan sa totoo. Hindi ka marunong manindigan para sa tama at sa hustisya. 'Di ba ikaw na nga mismo nagsabi, Brad Daniel, ang nakikinig sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Sino po ba ang number one na nakikinig sa sabi-sabi? Na ayon sa inyo, yung nakikinig sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Di po ba kayo po yon? Biro mo lahat ng susumbong. Kaya yung pong message ko po sa inyo, dated November 21, 2023, na binaliwala nyo lang po. Ang sabi ko po doon, Kuya, kung ang lahat po ng isusumbong ng inyong nanay, paniniwalaan po ninyo, maraming maiimpyerno. Dahil nuknukan ng sinungaling po yung nanay po ni Brad Daniel, yun po ang totoo. Nuknukan ng sinungaling. Di po ba ang sinasabi po ninyo, pagka sinungaling sa demonyo. Tapos, ngayon, kung sinabi nyo na, sinabi mo ganito, ganire, eh, yung masama ni ganito, ganire, does that make you a better person? Kasi, masyado na po kayong masyado nyong tinitwist yung mga bagay-bagay. Alam nyo po kahit bata, napakadaling intindihin. Napakadaling intindihin. Bine-brainwash nyo ngayon yung mga tao na hindi nyo naman kayang ma-brainwash, lalo na yung mga bunga ng pangangaral ni Brad Eli during Brother Eli's time. Na sabi po nung isang kapatid, bro, alam mo, nung panahon ni Brad Eli, ang haba ng pasalamat maghapon. Ginagabi tayo, pero ang sarap umuwi ng galing sa pasalamat. Talagang mararamdaman mo, kagaya nung sinabi nung kapatid na nag-message sa akin, bro, pagka po noon, nung panahon ni Brad Eli, pagka may problema ka, dumalo ka ng pagkakatipon, magugulat ka na lang kinakausap ka ng Diyos sa mga pagkakatipon. Bakit ngayon, sabing ganyan, ang haba-haba na ng pagkakatipon, wala kang makuwang sustansya. Wala kang makuwang sustansya. Puro yan, puro paitang tinuturo ni Brad Daniel.
Kaya sabi ko sa iyo, Brad Daniel, mas magandang magpakumbaba. Di ba tinuro niyo po sa amin yon? Humility. Humility. Hindi ko lang po matandaan kung ano yung particular na sinabi ni KDR. I-message niyo po dyan sa comment section kung ano yung particular na sinabi ni, na-post po yun sa ano, sa UNTV, if I'm not mistaken. Ayun. So, ano eh, madali lang unawain yun eh. Biruin mo, sasabihin mo lang naman sa nanay mo, "Mami, nananahimik na nga si Badong, di po ba? Di po ba? Sabi po niya, binigyan niya po kayo ng ano, ng pera. Stop niyo na po yan, Mami." Pero bakit po ano? Bakit po ganun po yung ginagawa niyo po? Di po ba? <clears throat> Tapos may mga ano dyan na nagsasabi na hatred ang sinasabi ko, no. Maraming mga intellectual na mga kapatid na naturuan ng kapatid na Eli Soriano na dumiscern ng rightly dividing the word of truth or not. Anong sinasabi mo ngayon sa pagkakatipon? Sinasabi mo, dapat, ano, opinion. Opinion mo yan. Dapat mangangaral ka, ang ipinapangaral mo, yung salita ng Diyos. Hindi opinion mo. Dapat hindi ka naghahasik ng hatred. Biruin mo,